Isang mapagpalang araw po muli sa inyo lahat mga minamahal nating subscribers at sa mga taong nagtsatsaga makinig, magbasa sa mga videos ng channel na ito. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three upang magbahagi na naman po ng isang kaalaman, karunungan sa espiritual patungkol sa sinasabi nilang bertud o kung paano po makamtan ang klase ng mga bertud. Kaya kung bago ka pa lang po sa channel na ito ay nirarapat ko pong panoorin ninyo ang mga previous videos ng channel na ito upang lubusan niyo pong maunawaan at maintindihan ang mga paksang ating tatalakayin sa video na ito. Kaya simulan na po natin ang pag-aaral ng karunungang lihim. Okay, meron po tayo ditong nakikitang five senses. Ito po yung common na senses ng ating katawan na ibinigay o pinagkaloob ng ating Diyos Ama. Meron tayong sense of touch, smell, taste, hear, at yung ating vision, which is yung ating nakikita ng ating mata. Okay po. Ito po, common na po ito. Lahat po ng tao meron po nito. Pero meron din pong mga sinasabi nating uh, mga deaf o yung mga may kapansanan, meron silang yung may bulag, may pipi, may bingi. So, pero sa general ay lahat ng tao meron po nito. Okay po.
Itong five senses na ito na pinagkaloob ng Diyos Ama ay common sa ating lahat. Ngunit meron pa po itong nakatagong dalawang sikretong senses. At yun ang tatalakayin natin sa video na ito. Ayan po, yung two secret hidden senses po ng ating katawan. Meron po tayo, pinagkaloob po sa atin yan. Meron tayong pinakasinasabing uh, the six senses at seven senses o yung ikapito. Yung ikapito po ang pinakamataas. Okay po. At ang pumapangalawa ay yung ika-anim na senses. Yun po ang karamihang ginagamit sa espiritual. Ang senses ng pang-anim at ng pang-pito. Okay po. Ngayon, ano ba yung bertud? Bertud po kasi ito po is, uh, pag sinabing bertud is power o yung kapangyarihan. May mga kanya-kanya pong antas na kapangyarihan. Meron din naman pong uh, ipinanganak na natural na po ang bertud. Okay po, yung tinatawag nilang mga bertudes. Pero pambihira lamang po iyon. Karamihan po, wala po nito. Kaya po tayo dumadaan ng pagdidebosyon ng mga testamento o yung tinatawag na poder arka natin. Okay po, upang suyuin yung mga poder bala na nakapaloob sa ating poder arka o yung mga pangalan ng mga banal at pangalan ng mga Diyos at pangalan ng Diyos Ama, Anak, Espiritu. Okay po. Yan po yung kapaliwanagan. Ngayon, yung bertud na yan, nagagamit yan ng ika-six senses at ng ika-seven senses. Nagagamit yung bertud. Okay po, yung kapangyarihan. Ito yung sinasabi ko. Meron tayong two hidden senses. Ang unang senses ng pang-anim na senses, ito yung tinatawag na spiritual sound wave. Ayan po, spiritual sound wave. Kaya napapansin nyo po sa mga uh, iba na mga maestro o sa mga ibang mga guro na nagtuturo na taos-puso kung kayo po ay magdidebosyon, sinasabi nilang taos-puso. Kasi po, pag taos-puso po, mas malakas po yung tinatawag na spiritual sound wave. Ngayon, bakit tinawag na sound wave? Okay? I-discuss po natin yan sa dulo. Ito po yung sinasabing nanggagaling sa puso. Bago po tayo bibigkas ng mga orasyon o mga dasal na nagmumula sa testamento. Okay po?
Dito po dapat nanggagaling sa puso para po mas malakas yung sipa niya o yung tinatawag na spike. Kumbaga sa voltahe pa is may voltage spike po. So yun po. Yung ikapito po, ito po yung pinakamataas. Ito po ang pinakamahirap i-training. Okay po. Ito ang tinatawag na spiritual telekinetic wave o yung ginagamit ng mga, kung may napapansin kayo, may mga manggagamot na hindi naman nagsasalita. O yung mga nagpapasapi, hindi naman sila nagbumabanggit, hindi naman bumubuka ang kanilang mga bibig. Ngunit bigla na lang napapansin nyo umaaray yung kanilang mga pasyente. Kung may napapanood po kayong ganun, yun po ay mataas na po ang kanilang kaalaman. Ibig sabihin po, ito po yung ginagamit nila. Spiritual telekinetic wave. Wala po kasing nagpapaliwanag eh, kaya ipapaliwanag natin dito. Itong telekinetic wave na to, nagmumula po ito sa ating utak. May dalawa pong hati ang ating utak. Okay po, ito po ay nagmumula mismo doon sa mismong gitna. May dalawang hati po yung ating utak eh, left and right. Pero yung gitna po, doon po nagmumula yung ating spiritual. Ayan, spiritual telekinetic wave. Kaya kung napapansin nyo po, may binabanggit o kahit hindi sila bumanggit, hindi sila, hindi po bumuka yung kanilang bibig. May naririnig na lang kayong minsan uh, iihip sila sa kanilang hintuturo bago nila itarak o itusok nila sa kanilang pasyente. Minsan, nakatitig lang sila sa kanilang pasyente, tapos bigla na lang may maririnig kayong po, po, gumaganon po. Yun po, ang ginagamit ng mga manggagamot na yun ay itong spiritual telekinetic wave. At ang mga nagpapalipad hangin din po ay magagaling at marurunong sa ganito. Okay, yung mga hindi po nagbabanggit, nag, nag, uh, nagsasalita ng mga orasyon, ngunit nakatitig lamang po sa inyo, yun po ay umuusal na po sila sa isip. Kaya minsan may mga orasyon po na sinasabi nila na uusalin or inyo pong uusalin lamang po sa isipan. May mga ganun po. Hindi po yun mapapagana kung hindi nyo po masyadong na-unlock itong telekinetic wave. Okay? May mga nagsasabi kasi na mga orasyon, ang orasyon na ito ay dapat uh, usalin lamang o di kaya uh, babanggitin lamang sa isipan. Hindi po gagana yun ng kahit kanino lang. Okay? Hindi po nila pinapaliwanag eh. Maring nakita lang nila sa mga ibang libreta o ipinasa lang ni ganito, ni ganyan. Ipinost na rin sa YouTube. Hindi po ganun. Okay po?
Para po lubusang gumana yun, mapagana nyo po yun, kailangan nyo pong i-training ito. Ito po hindi na po natitraining to. Kasi kusa po ito sa atin. Sa oras na nagdevotion po tayo, ito po ay gumagana itong ika-six senses natin. Kusa po yan gagana pag tayo po ay nagdebosyon. Ngunit ito po ay kailangan nyo po itong i-training. Tinitrain po ito. Okay? At ipapaliwanag ko po yan sa dulo. Ngayon, dito muna tayo sa spiritual sound wave. Yung spiritual sound wave po, kapag kayo po ay nagdebosyon, ito po yung tinatawag na sound wave. Nakikita nyo po yung spike na yan. Yung parang kulay uh, violet, blue-violet na spike na yan. Yan po yung sound. Ordinaryong sound. Okay? May nakikita kayong mga huni ng hibon o, o mga uh, pagaspas ng hangin. Yun po yung sound wave. Yung hindi natitrace na spiritual wave, ito po yun. Yung nakikita nyo yung spike na yan, yan po yung spiritual sound wave. At yung spiritual sound wave na yan, yan po yung kumakapit sa inyong dinadasalan ng mga anting-anting. Meron po yung spiritual na particles na hindi natin nakikita. O kung meron mang uh, bukas ang mga third eye, nakikita po nila yun. Yun po ang nagsisilbing aura. Okay po. Ito po yung ordinary sound at ito naman po yung spiritual sound wave. Paano mais, malalaman na merong spiritual sound wave? Di ba po pag ikaw sinabihan ka po, uy, ang pogi-pogi mo. Uy, ang ganda-ganda mo naman. O di ba? Pag yung narinig nyo po yun, parang masaya kayo, parang compliment kayo. Yun po yung nararamdaman natin. Yun po yung sinasabing spiritual sound wave. Subukan mong sabihan yung isang tao, ang pangit mo, ang pangit-pangit ng ugali mo. Di ba po? Masasaktan. Yun po, natural po yung sound niya, pero yung sinasabing meaning o yung mayroong, kumbaga sa atin, uh, sa um, kaisipan natin ay may meaning, yun na po yung itinatawag nitong spiritual sound wave na nagko-convert into emotion. Okay po? Kaya po sinasabi nila kung kayo po ay magdadasal, babanggit ng mga orasyon, ng mga testamento, dapat po taos puso. Mas malakas po yung sipa nito. Okay? At mas matatag po yung kapit sa inyong mga anting-anting. Yun po ang spiritual sound wave. Okay po?
Ayan po, oh. Ito po yung spike ng ordinary sound o yung naririnig nyo sa akin kapag ako, ito yung audio natin, ngunit yung inyong naiintindihan, eh ito po. Yan, may spiritual sound wave po yan na ating binabanggit. At yan po, hindi po itong tunog na ito ay hindi po ito kumakapit. Ang kumakapit po is yung pagbigkas ninyo, meron pong emotion na galing sa inyong puso, na taos puso kayong nananampalataya sa ating Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Okay po? Yun po ang kumakapit dito sa ating mga anting-anting. Kumakapit po yan at yun po ang nagbibigay ng aura. Kaya po nabubuhay ang mga anting-anting natin. Yun po ang kapaliwanagan dyan sa spiritual sound wave. Okay po. Ngayon, yung spiritual telekinetic wave naman po, ito po yung uh, inuusal lamang po sa isipan ng mga orasyon at mga testamento. Binabanggit sa isip lamang po. Hindi po bumubuka ang bibig. At yung itong wave na ito, wala po siya, napansin niyo po, wala pong spike ng sound wave kasi hindi naman bumuka yung inyong bibig. Ngunit, yung nag, uh, parang nagko-combine yung inyong emotion ng puso at ang inyong isipan. Pag kayo po ay bumabanggit sa inyong isipan, ito po yun. Yan. Yung telekinetic wave. Ito po yun. At yan po ay nag-feed dito sa ating mga anting-anting. Okay po. Kaya po, parehas din po, nagkakaroon din po ng aura ang ating anting-anting. Halos parehas naman po ang six senses at ang seventh senses. Ang pinagkaiba lamang po, hindi po kayo halata na kayo po ay bumabato ng mga opensa at depensa. Kuha nyo po. At mas mainam po ito. Let's say, sabihin natin, uh, nasa ilalim ka o underwater ka, mas gamit na gamit po ito. Okay po. O di kaya yung matindi yung iyong mga kalaban na spiritual, mas gamit na gamit po ito. Itong telekinetic wave. Halos ginagamit po ito ng lahat ng manggagamot. Yung hindi sila, hindi po sila bumabanggit ng mga orasyon, ngunit may naririnig na lamang po kayong biglaang po, po, gumaganon po. Yan po ang telekinetic wave. At kung devotion naman po at sa testamento, gagampanan niyo po ito, parehas din po magpa-practice, pinapractice po ito, ine-ensayo po ito, para po ito inyo pong lubusang magamit at bumuka. Bumubuka po kasi yan eh, meron po yung portal. Bubuka po yan, portal na yan, habang bumubuka yan, lumalaki din po ito. Okay po, lumalaki din po yan.
At pag inyo po yan natutunan at na-unlock ninyo yung wave na yan, pwede na po kayong uh, mag-testing ng mga anting-anting ninyo nang hindi bumubuk ang bibig. Yung tipong ibub, i, parang ilelay hands nyo lang sila, yung inyong anting-anting bago testingan, o di kaya parang puputungan nyo lang sila ng kamay, wala kayong babanggitin. Ngunit mabisa po. Ito po yun. So, kung meron po kayong time, panahon, mas mainam po na inyo pong ensayuhin, praktisin nyo po ito po. Mas mainam po ito kaysa po doon sa mga bumubuka yung bibig o yung nagbabanggit ng orasyon kasi halata ka eh. Pag ganun. Ito hindi ka po halata. Mas mainam po na ito po ang inyong praktisin. Ngayon, paano ba papraktisin yan? Para yan maensayo. Papraktisin nyo po yan. Subukan nyo po ng uh, isang medalyon, pero masyado po kasi mataas ang medalyon para sa mga baguhan eh. O kung ikaw ay mga middle na po, o yung naka ikatlong antas na po ng kapangyarihan, pwede po ito. Ngunit kung sa mga baguhan lamang po na nag-uumpisa, uh, gawa muna kayo ng talandro. Okay? Gawa mo muna kayo ng talandro, tapos ilagay nyo po sa garapon na katulad nito. Yan. Pag nailagay nyo na po yung inyong ginawang talandro, let's say, sabihin natin, isinulat ninyo sa panyo, ipinasok ninyo dito sa talan, sa garapon na ito, lalagyan nyo po yan siya ng selyo. Pwede nyo po itong tapean para hindi po mabuksan ng iba. O di kaya itago nyo po na kayo lang makakabukas. At inyo po silang, itong nilagyan nyo, nilagay nyo ditong uh, talandro, ihiwalay nyo po sa in, iba nyo pong mga anting-anting. Yung kung sa mga binibig, yung mga binabanggitan nyo po, ihiwalay nyo po kasi kayo po ay nag-iensayo eh. Di ba po? Ihiwalay nyo po. Kung kayo lamang po ay merong time. Okay? Pag hiniwalay nyo na po ito, let, ihiwalay nyo siya ng lagayan, hindi nyo siya isasama sa mga anting-anting ninyo na nakalagay sa altar o kung saan paman, nakahiwalay siya. Ngayon, kaya nakapasok po yan sa garapon para hindi nyo po siya uh, accidentally maihipan. Okay? Importante po na hindi nyo po iihipan. Ganun po mag-practice ng telekinetic wave, spiritual telekinetic wave. Ganun po mag-practice. Hindi nyo po ito iihipan. Gagampan, ang gagawin nyo lamang po ay papatungan nyo po dito sa, sa ibabaw ng kamay ninyo at uusalin nyo na po yung testamento o yung poder arka ng nakapaloob dito na talandro. Okay po? Gagampanan nyo po yon sa loob ng six months to one year.
Ganun po mag-ensayo. Bago po nyo isalang sa testingan yung talandro na ito, yung ginamit ninyong talandro. Hindi nyo po ihipan na, paalala lang po, hindi po ihipan after po ninyong mag-telekinetic wave ng testamento. Hindi nyo po ihipan. Gagawin nyo lamang po, papato, ipapatong nyo po yung inyong kamay dito sa ibabaw na ito at babanggitin nyo na po sa isipan habang nakatitig o nakatingin sa inyong anting-anting na talandro na ipinasok ninyo dito sa uh, inyong garapon. Okay po, gagampanan po yan ng six months to one year. Bakit six months to one year po? Para po uh, lubusan nyo pong maensayo. Okay po. Ngayon, pag okay na po yan, one year, gusto nyo nang testingin kung gana na ba siya, okay na ba siya sa bala, o di kaya sa mga lihis bala, testingin nyo na po. Pero wag po kayong ma, ano, ma, mawalan ng paniniwala kung hindi naman po umepekto. Ganun po talaga sa espiritual. Kailangan po ng tiyaga, sakripisyo at paniniwala. Okay po. Wala pong shortcut sa espiritual. Dadaan at dadaan po kayo sa butas ng karayom. Ganun po mag-espiritual. Ito po, ginagam, ginagampanan lamang po ito kung kayo po ay nakaunang antas na po ng kapangyarihan. O sinasabi natin yung sixty days po kasi is kayo po ay nanunuyo, nanliligaw o humihingi po ng basbas sa mga poder bala ng inyong testamento. At yung another sixty days na inyo pong ginagampanan, nakasama na yung kasado, yun naman po ay debosyon o nagdedebosyon na kayo sa ikaunang antas. Okay po? So ayan po ang kapaliwanagan ng ating dalawang sekretong senses. So hanggang sa muli, ito po uli ang inyong lingkod na si Playmees three. At ako po ay nagpapasalamat sa ating mga minamahal na subscribers at sa mga taong makakapanood pa ng ating mga videos sa hinaharap. Maraming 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 salamat po.